Gisa-gisa muna tayo mga lodis. Puro gulay, vegetarian muna tayo mga lods. Yung tubig mga lods. Yan ating gulay, alugbati, kamote, at pati yan lods, kamote at saka kangkong. Halo-halo yan mga lods. Vegetarian style muna tayo mga lods. Yan ating okra, dalawang piraso mga lodi. Para maganda ang lasa ng ng Ajinomoto mga lods. Paminta mga lods. Halo mga lods. Halo ng halo mga lods. Tapos lagyan natin malunggay mga lodi. Yan. Daming malunggay mga lods. Tapos bawing mga lods. Papabango. Mga lods. Ito lods. Luto na ang ating gulay mga lods. Yan. Sarap-sarap ng gulay mga lods. Vegetarian mga tayo ngayon lods. Vegetarian. Thank you for watching mga lods. Thank you.